Hi guys, it's me, Rosell Fishing, and welcome back to my channel. For today's video, tayo po ay muling susubok maglambat dito sa gilid. So come on guys, samahan nyo kami. Let's go! Alright mga idol, nandito nga tayo ngayon sa gilid ng dagat, dito sa ating favorite spot. At muli tayong susubok na mag-arya dito hanggat hindi tayo nakakalaot. So ito, kadarating lang namin dito sa spot. At hingal-hingal pa po tayo. Ayan, tingnan natin.
Natin kung ano mahuhuli natin dito.
Ayan. So, sige, ingat.
Arya ko muna.
So, pakati pa lang siya. Tingnan natin, pero nag-low tide na. Ito na yung tubig. So, yan mga idol, bali 4:43 na ng madaling araw. So, sumubok tayong maglambat ngayon dahil wala pa tayong palaot. Tingnan natin kung meron tayong huhulihin ngayon. Ayan na mga idol, tuluyan nang lumiwanag yung paligid. Time check, it's now 5:43 in the morning. Alright mga idol, so ito na. Papandawin na natin yung laman ng ating lambat. Tingnan natin kung makakapang-ulam tayo. Yan, low tide na oh. Kaya tayo ay makakasama sa pamamandaw ni Oshino. At kalmada yung dagat. Ayan, ito yung dulo ng ating lambat.
Wala pa. Hindi nga. Tanda nga, may mga bato ha. Titignan mo, huwag kang tumingin sa may dinadaanan. Isang piraso.
Meron na? Ayun, meron na daw dun. Kaya lang dahan-dahan tayo kasi maraming bato.
Baka makawala. Stone.
Uy, ang galing.
Ay, baka makawala. May stone fish. Yan. Ay,
Ayun.
baka makawala ka pa. Ano to? Tawag dito? Mullet. Mullet fish.
Gray mullet fish.
Kaya lang, may stone fish. Ay, ayun katabi niya.
Meron? Ah.
Aray, aray. Kung makakawala.
Ayun, ang lakas pa naman. Ano.
Nakuha na tayo ng isang piraso.
Ayan, may stonefish siyang kasama.
Bali, dahan-dahan lang natin tanggalin to kay masakit makatinik to. Cut mo muna.
Ayan. Masakit pong makatibo yan.
Yan ang stone fish. Pakawala natin. Gusto ka, yung bato.
Ayan. Ayun, may tumatalon doon na isda.
Ano yun? Uy, nakakuha na naman tayo ng baka matuwa.
Anong isda yan? Ayan, oh. Ayun, meron pa nagdaan na isdahan sa paa ko.
May ay, mahuhuli yan. Palotay na sila eh.
Sa maral yata yun, kulay itim eh.
So yan, nahuli yung paa ko.
<laughs>
Yan, may nakuha tayong aligasin saka riso.
Ayan, oh.
Yan, dalawang piraso na. Tanggalin mo natin itong mga aligasin. Aligasin yung laman ng batuan saka yung gagapang.
Eh kasi low tide na nagpunta tayo.
Palotay na.
Ayan, meron ulit tayong nakuhang riso.
Ayan, dikit-dikit na naman. Bato sa harapan ko.
Ayun, may nakita na ako, oh. Kaya lang, madaming bato mga idol. Hindi ako masyadong makaporma. Pero may na ako nakita. Ayan, oh. Ayan.
Uy, malaking mullet fish. Uy, balumbon. Sikat na una.
Ayan, oh, mga idol, oh.
Ayan, pumapasag-pasag pa.
Ang ganda ng size. Oh, buhay na buhay.
Bali, sigurado na tayong pang-ulam ito.
Ayan. Ayan, meron din tayo nakuhang uri ng crab. Tawag dito sa amin yan ay alimangong bato.
So, yan, ang alimangong bato.
Ayan. Oh. Shoot sa lalagyanan.
Shoot sa lalagyanan.
Ayan. Ayan oh, mga idol, oh. Ang dami na naman nating nakuhang riso dito, oh. Ayan, nauna na ako kay Oshino. Excited ako mamandaw ng ating lambat. Kung ano yung mga laman. Ayan, another alimangong bato.
Stone fish.
Ayan, malaki siya doon sa naunang nakuha natin. Ayan, nako, ang daming stonefish.
Uy, daming stone fish. Hala.
Ayun, ayun pa.
Ayun, puro stone fish oh.
Ay, mga idol, mga stonefish, may mga kasamang riso. Dami. Nakakatakot tanggalin. Ako hindi ko pinapakialaman tanggalin yan. Konting pagkakamali mo dyan, sigurado.
Sigurado, paga.
Paga ang kamay mo. Yan.
Ayan, nakakuha tayo ng malaking.
Alimango, bato.
Stone.
Ayan, another stonefish na naman. Parang panahon nila ngayon.
Ang dami nila. Uy.
Uy, ang laki!
Tanggalin na natin, baka makawala.
Baka mawala yan, oh. Ayun. Ang laki mga idol. Ang taba.
Tawag na.
Ayan, pumapasag-pasag pa siya.
Buhay na buhay. So yan.
Shoot. Sa lalagyanan. Yan na, nakakuha na naman tayo ng crabs. So, nakaipon din tayo. Sayang naman kung papakuwalan din natin. Hindi tayo nakakalaot, kaya ayan yung ating crabs ngayon. Absent muna si blue crabs kasi sa laot lang meron nun. Ayun pa.
Yan.
Another one.
Pwede yan, nakatiyan na.
Ayan.
Sumabit na sa mga bato.
Nagsisabit na siya sa batuan kasi nakatiyan na. O, natuyuan na ng dulo. Ay, ang daming blue, ano, crabs. Ang tapang.
Tingnan natin sipit. Masakit makasipit eh. Ang lakas manira ng lambat oh.
Sira. Warak talaga yung lambat, oh. Ayo. Kawawa yung lambat. Durog-durog. Puro siya lambat.
Another one.
Yun. Ay, tagpi. Tagpi. Ayan, sa lugar nyo ba mga idol, anong tawag nyo dyan sa isda na yan? Ayan, dito sa amin, tagpi yung tawag dyan. Ano yan? Anong isda yan, Han?
Parog.
Ah, parog.
Sa bato lang ito
Naka-stay lang yan, di ba? Ayun, wala na. Ito, meron pa. May naligaw pang isa. Doon kaya sa may bandang dulo natin, meron pa kaya?
Wala na, tapos na. Ang putik ng lambat, oh.
So, hilahin na lang natin to. Uwi na tayo.
Ito na mga idol yung ating nahuli sa ating lambat. Yan, at tayo uuwi na. Lilikawin na ni Oshino yung mga lambat natin. Ayan, mga buhay pa sila. Ayan, hindi tayo makakakuha ng taktakin. Kuha sana ako ngayon, kaso hindi natuyo yung banda rito. Ayan, wala rin tayong makukuha pagka ganyan. Ayan, iiwanan ko na si Oshino dyan. Tayo pupunta na dun sa ating pwesto. Ito na mga idol. Dala ko na tong ating mga nahuli sa ating lambat. So, napakasimpleng pamumuhay lang po meron tayo. Basta gigising lang po tayo ng madaling araw para maglambat tayo dito sa gilid. Kapag wala tayong palaot, ganito po yung aming ginagawa. Makakalibre na po tayo sa ating pangulam. So malaking bagay po yung makalibre tayo sa pangulam natin sa araw-araw. Gaya niyan, wala tayong dumarating na income, kaya kailangan talaga natin gawin to. Ayan, tingnan nyo idol yung itsura niya kapag na low tide na. Yung pinag-aarian natin, puro bato. Ang mahirap pa dyan, doon sa may pinag-aarian ng lambat natin ay may mga ganitong talaba. Ayan po yung masakit makagalos sa mga paa natin, saka sa binti. Ayan, ganyan po yung batuan sa atin. Ayan, parating na si Oshino. Mukhang may tinga pa yung lambat natin. Ayan, may tatanggalin pa tayo. May humabol pa. Ano yung mga yan, Han?
Labahita, saka stonefish.
May stonefish, may labahita. Ayan yung labahita. Ayan siguro, ayan nga yung nakasalubong ko kanina. Sabi ko, di ba kulay itim? Ayan. Ang ganda na itsura niya, no? Parang nag-iiba din yung kulay niya niyan, no, Han?
Pink blue.
<laughs> Ayan, mga idol, uuwi na tayo. Mga idol, nandito tayo ngayon sa bahay at ito yung ating mga nahuli sa ating lambat. Ayan po silang lahat. Sulit na sulit yung ginawa nating paglalambat. Ayan, gumising lang tayo ng maaga, may instant ulam na tayo.
Ayan mga idol, kape po tayo. So dyan po nagtatapos yung ating video para sa araw na to. Naway nag-iwan kami ng munting inspirasyon at nasiyahan kayo sa inyong panonood. Kung bago ka po sa aming munting channel at gusto mo ang mga video na aming ina-upload about fishing content, maaari lamang pong pakipindot ang subscribe button sa ibaba nitong ating video at huwag kalimutang i-click ang notification bell para ma-update ka sa mga bagong videos na aming i-upload. So bye for now, thanks for watching, and see you to our next video. Thank you! Bye-bye!